Update ko lang po dito ang ating panahon. Mainit na siya, ngunit patuloy pa rin ang medyo kalakasang hangin. Ayan. Malakas pa rin ang hangin dito. At ipapakita ko lang po itong ano ng yung puno ng nangka natin. Yung isa na ano na siya dahil siguro dahil bulok na yung ano niya, katawan. Ayan po. Kunti na lang pala yung buhay na katawan niya, yung ano pala eh, patay na yung kabila ng katawan ng puno ng nangka. Yung isa ay okay naman. Pero sana maano pa ito. Sumisibol pa yung ano niya, yung sa may puno niya. Baka buhay pa yun sa ano, sa ilalim. Hinangin lang siya, tumba kaagad dahil bulok na pala yung puno ng ano, yung katawan niya. Wala nang ulan kaso mahangin pa rin. Mainit na ang ating panahon dito sa Pinas.